Marinate muna natin yung chicken. Ayan. Marinate ko muna yung chicken para siya ay bago natin yan. Ang dami mo na ng biniling ulam, Lola. Nakakaiyak ang sibuyas.
Iyak ka pa?
Nakakaiyak yung sibuyas.
Kasi ilayo mo mukha mo. O kaya magtakip ka ng
<laughs> Nakakaiyak yung mga sibuyas. Hmm? Nagko-computer.
Kaya nga, baka busy siya sa
2 days siya na gano'n eh.
Tawag dito rin ng merienda.
Merienda? Ano merienda niya, Lola?
Yung ano? Turon.
Ayan.
Doon may juice dito.
Ayan, guys, yung namarinate ng aking chicken.
Lime juice.
Ayan.
Bakit kaya akong ganito?
Saan?
Wala akong hawak.
Oy. Malakas pa yan, Lola. Malakas pa.
Pwede na lang kung libre ako ni Walter.
<laughs> Ayan guys, magisa na tayo ng sibuyas, ng bawang. Unang-una yung bawang natin. Luto natin si Jake ng kanyang adobo. Oh my God.
Ayan, pwede na natin ilagay ang sibuyas. Ayan, lutuin natin ang ulam ni Jay. Na chicken adobo, chicken pork. Walang pork pala. Chicken adobo lang. Ayan. Ito na ating sibuyas. Ayan. Lagyan na natin ang minarinate na chicken. Mamaya na natin ilagay ang kanyang sauce. Ayan.
Sa baba na lang yung pina-aircon na.
See?
Sa baba na lang pina-aircon natin.
Ay. O, pag lalo na kapag matanda na,
Oo, kaya nga ayaw ko
sa baba na lang, hindi ka na aakyat.
Kaya nga ayaw ko sa taas.
Ay, si Walter talagang tamad na siyang bumaba eh. Nasanay na siya. Hindi siya bababa ta hanggat hindi kinakarga. Bastos talaga. <laughs> Matapos kanyang katatawa. Wow, ang bango ng aking chicken marinated. Ay, ang bango. Wow, sarap. Parang ulam na natin to dito eh. Ayan, ginigisa ko pa lang. Ang bango. Ang bango. Ha? Ayan, lumabas na ang kanyang ano, taba. Ayan. Masarap na yan. Ilagay na natin ang kanyang sili. Ayan. Wow. Ito na ang paminta.
Lagyan natin siya ng mantika. Para hindi siya maging maalat. Ma-absorb niya na yung lasa.
Magluto na rin kaya tayo dito ng ulam.
Ha?
Kailang magluto na lang ng ulam kung magluto. Kaya lang baka magalit sa ito.
Sabi ko sa'yo noon, tayo ng ano. Di ba naunahan tayo?
Kukumpetensya natin sa ito.
Magnegosyo na tayo, Lola.
No, kompetensya natin sa ito. Pagalitan pa siya din eh. Siguro.
Sabi siguro nila. Lagay natin yan, oh, lutong bahay din. Pati pangalan. Yan, bigyan natin na ano, hanggang sa lumambot ang ating chicken.
Yung ang tawagin natin, lutong probinsya.
Yan. Oo nga, lutong Zambales. Sa lutong Zambaleña. Oh. Hintayin natin siya. Wait lang. Ayan. Ay, haggard na ang iyong person. Ayan, hindi pwede na. Tingnan mo ang aking face. Pawis na pawis na ako. Sobrang init. Ayan, malapit na maluto ang ating chicken adobo. Ayan. Nangangamoy na naman. Ayan, luto na. Thank you for watching, mga guys.